May pa-good luck kiss si Belle Mariano bago maglaro si Donny sa N B A Ice Team Basketball Game noong isang araw. Ang dami nating nabubuking sa kanilang dalawa. Kaya ang mga fans ay sigeng bigay ng mga samot-saring reaksyon. Kaya pala ganoon na lamang kasaya si Donny sa paglalaro, bukod sa nakamit ang isa sa pangarap nito. Samantala, kasabay ng mga good vibes comment ng mga supporters, ang mga haters naman ay nagkalat sa social media matapos piliin ang aktor bilang representative ng Pilipinas o Philippines. Habang masayang masaya ang kalat, ang haters naman ang sandamakmak na inggit ang bumabalot sa kanila. Sana daw umano ay si Daniel Padilla na ang ipinadala dahil bukod sa matagal ng artista ay mahusay maglaro ng basketball. Hindi naman ganoon ang isa sa basihan. Mahusay din naman si Donny. Mahusay din makipag-communicate. Lalo pa't Ingles ang, lang, ang language. At siya ang kauna-unahang pinili, hindi dahil siya ay sikat, kundi ay may potensyal siya at alam natin na magaling humarap ito sa tao. Ayon nga sa mga komento, yung mga haters hindi magtigil, kakasatsat. Ilang beses bang uulitin na hindi si Donny Pangilinan ang nagpumilit na isali, kundi ang management mismo at ang N B A team. Kusa siyang pinili para makapaglaro, kaya itigil niyo mga pangbabatikos na wala namang katotohanan.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.